Hi, ako si Kabos na vlogger, isang OFW at housekeeping dito sa bansang Saudi Arabia sa loob ng 10 taon. Sa video na ito, ibahagi ko sa inyo ang mga experience ko kung ilang taon ang experience ko sa Pilipinas bago ako nag-apply papunta dito sa bansang Saudi Arabia. Way back 2002, nag-start ako ng housekeeping sa Robinson's Mall Galleria dyan sa Ortigas. Na-assign ako sa labas sa iba't ibang area sa Ortigas, sa EDSA, paikot-ikot at tagawalis sa loob ng isang taon. So nakita niyo naman siguro ang mga janitor dyan sa Robinson's Galleria, paikot-ikot sila, mainit, kausap yung minsan mga MMDA, makasama mo minsan mga MMDA. Yan ang trabaho ko dati mga Kabs. At dyan ako nag-start bilang housekeeping sa Robinson's Galleria. 2002, ang edad ko noon ay nasa 22 years old pa ako at ang minimum sahod ko noon ay nasa 285 pesos sa loob ng 8 oras. After 1 year mga Kabs, nalipat ako sa loob, na-assign sa iba't ibang floor, na-assign sa food court, na-assign sa second floor, third floor. Tapos noon, pag may mga artista magsushow, ako din nag-a-assist, sila Gary Valenciano, Ogie Alcasid. Kasi dati mga Kabs, may fountain dyan sa gitna at pag nag-show ang mga artista, dyan ang venue ng mga show ng mga artista, mga concert, mga Rivermaya. Ako yung taga-assist, taga-latag ng upuan, taga-bili ng tubig, taga-bili ng pagkain, taga-kuha ng banner ng photo line. Lahat ng mga sponsor mga Kabs, akong taga-kuha ng mga banner nila at ilagay sa gitna. Yun ang naging experience ko dyan sa Robinson's Galleria bilang housekeeping. At hindi lang yun mga Kabs, na-assign din ako sa iba't ibang CR sa Robinson's Galleria. Naging washroom attendant ako sa loob ng 4 na taon mga Kabs. At naging messenger ako sa mga office, sa office ng mga Gokongwei at iba't ibang mga opisina dyan sa Robinson's Galleria sa loob ng 5 years naman mga Kabs, bago ako pumunta dito sa bansang Saudi Arabia. Sa hirap ng buhay mga Kabs at hindi sapat ang kinikita ko bilang housekeeping sa Pilipinas, nag-decide ako mag-abroad at kumuha ng mga requirements. At swerte naman mga Kabs na binigyan ako ng agency ng katrabaho ko na may hiring daw ng housekeeping papuntang Saudi Arabia. Kaya nag-apply kaagad ako at nagpasa ako ng mga requirements papunta doon sa agency. After 3 days mga Kabs, tinawagan ako ng agency sa Pilipinas na for interview na daw ako. O, una mga Kabs, kinabahan dahil English ang sasagot mo sa interview. Tsaka di naman ako sanay mag-English. Konti lang din ang alam ko na English mga Kabs sa mga panahon na yon. <laughs> Ang unang agency ko na-apply sa Pilipinas ay Subnet RTA dyan sa Libis. Di ko alam kung nandun pa sila ngayon or nag-hiring pa sila ng mga housekeeping. Kasi matagal na yun mga Kabs, nag-apply ako doon 2014 pa. Bilang first timer mga Kabs sa pag-apply ng housekeeping papuntang international sa abroad, ay talagang kakabahan ka mga Kabs. Di mo alam kung anong gagawin mo, di mo alam kung anong sasagot mo. Dahil ang nag-interview sa'yo ay isang Arabo at English ang isasagot mo mga Kabs.
At ito pa mga Kabs, ang napadagdag ng kaba sa akin ay ang interview tungkol sa ospital. Eh galing ako sa mall mga Kabs, kaya medyo malayo-layo yung interview at pag-uusapan kasi ang papasukan pala namin mga Kabs na job site o pagtrabahuan namin dito sa bansang Saudi Arabia ay isang VIP hospital mga Kabs. Kaya ang ginawa ko mga Kabs, bawat kasamahan ko na na-interview, tinatanong ko sila kung anong ini-interview, anong tinatanong. Anong mga meaning ng mga ganito, anong meaning sa mga ganyan, tinatanong ko sila mga Kabs at nililista ko sa aking mga palad at pilit kong minimorize mga Kabs para lang may maisagot ako pag ako naman ang in-interview doon sa loob mga Kabs. Ang naisip ko noon mga Kabs ay kung bumagsak man ako sa interview, walang problema kasi first timer naman ako eh. Okay lang sa akin. Pero alam niyo mga Kabs, walang imposible kapag ikay nagdasal sa taas. Kasi mga Kabs, bawat punta ko sa CR, nagdasal ako. Na sana matanggap ako, bigyan niyo ako ng lakas, bigyan niyo ako idea na masagot ko yung mga interview na tanong sa akin ng employer. Yun ang ginagawa ko mga Kabs. Ang schedule ng interview ko noon ay 9 o'clock. So pagdating ko doon, binigyan ako ng number. Number 44 ako mga Kabs, out of 100 katao na interviewin ng employer. So madami talaga. Na-interview ako alas 7 na ng gabi mga Kabs. Grabe, sobra kadaming in-interview ng employer. So, ang pera ko noon mga Kabs ay 50 pesos lang talaga. Pamasahe lang pabalik sa amin, sa bahay namin. Wala akong budget sa pananghalian. Akala ko madali lang ako ma-interview. Nagpasalamat ako sa isang tao mga Kabs nagmamalasakit sa akin. Inaya ako mananghalian at nilibre ako ng pananghalian. Sabay kami mag-apply mga Kabs, kaya lang sa kasamaang palad, hindi siya natanggap. In-interview ko sa loob, lumabas yung mga tanong na what is the meaning of PPE, Personal Protective Equipment, paano maglinis ng mga dugo, ipapademo sa'yo. Yun ang mga interview na dapat nyo ring tandaan mga Kabs kapag kayo ay nag-apply sa isang hospital. Ang tanong sa akin mga empleyado mga Kabs ay bakit daw ako mag-abroad sa Saudi Arabia, ano daw dahilan? Sabi ko mga Kabs, dahil sa kahirapan ng buhay. Gusto ko makatulong sa pamilya ko. Gusto kong maahon sa kahirapan ang pamilya ko mga Kabs. Kaya gusto kong mag-abroad sa Saudi Arabia at makatulong sa aking pamilya. Pero worth it mga Kabs, dahil tinanggap ako ng employer. Pinapasa niya ako at sinabihan ako, do you have a passport? Sabi ko, yes sir. Ang sabi naman ng employer sa akin, okay, go there and sign the contract. Nung sinabi niya ng mga Kabs, tuwang-tuwa ako mga Kabs, di ko alam ang gagawin ko, namutla, namula ako mga Kabs dahil first timer ko mag-apply mga Kabs, di ko in-expect na pumasa ako sa interview kasi baguhan lang din ako mga Kabs. After ng ilang mga araw, binigyan ako ng referral ng medical sa agency sa Pilipinas kung saan ako magpa-medical. Tapos yun, nagpa-medical ako mga Kabs, kaya lang ang problema, sumablay ako sa hemoglobin ng 3 beses. Kaya paulit-ulit ako mga Kabs at paulit-ulit rin mga Kabs ang aking bayad sa medical. Sa paghihintay mga Kabs ng kailan ako makalipad, umabot ako ng 6 months sa paghihintay kung kailan ako maka-flight papunta dito sa bansang Saudi Arabia. Kaya lang, kailangan mo magtiyaga, kailangan mo magtiis.
Dumating ang time mga Kabs na gusto ko nang i-pull out ang aking requirements, kaya lang hindi pumapayag ang agency kasi maghintay lang daw na maghintay kung kailan mabigyan ng flight. September 26 mga Kabs, nakalipad ako sa Pilipinas papunta dito sa bansang Saudi Arabia. Yun nga, pagdating dito sa bansang Saudi Arabia, nanibago ka, hindi mo maintindihan yung mga salita, mga lingwahe, iba-ibang kasuotan na makikita mo, hindi gaya sa Pilipinas. Ganon ang maramdaman nyo mga Kabs kapag kayo'y nandito na sa bansang Saudi Arabia. Manibago kayo sa lahat-lahat, pati sa mga pagkain mga Kabs. Kaya lang, time to time, ma-adapt mo rin yon. Dumating ako dito sa bansang Saudi Arabia, ang unang kumpanya ko ay Antab. Ang job site namin ay hospital, VIP Hospital mga Kabs. At ang unang trabaho ko mga Kabs dito ay machine sweeper operator. Yan ang trabaho ko dito. Pero ang machine operator mga Kabs ay parte pa rin siya ng paglilinis, kaya housekeeping pa rin ang tawag sa akin. Kaya lang, nagda-drive ako ng makina sa loob ng 9 years at saka sa basement ako na-assign at nagwawalis din ako mga Kabs. Yun ang trabaho ko dito. So dumaan yung mga panahon mga Kabs at dumaan din yung pandemic. Yun ang nagpapahirap sa akin dito sa bansang Saudi Arabia at nagpapakaba. Akala ko hindi na ako makabalik sa Pilipinas. Kasi alam niyo naman mga Kabs, yung pandemic time, grabe ang nawala na buhay. January 2024 mga Kabs, inalok ako ng opisina, nag-offer sa akin ng gawin akong team leader. Umayaw ako mga Kabs, hindi ko tinanggap yung posisyon. Kaya lang, ang sabi ng opisina sa akin, no reason to refuse because you are long time working here in our company. You have too much experience of this kind of job, housekeeping. Yan ang sabi sa akin ng opisina mga Kabs. Kaya lang, wala tayong magawa mga Kabs. Pag sinabi ng opisina, kailangan nating sundin at tinanggap ko ang posisyon na ito mga Kabs bilang team leader hanggang ngayon. Bilang team leader, medyo masakit talaga sa ulo. Lalo na pag may mga staff ka na mga hindi sumusunod sa'yo, mga staff na pag-utusan mo nakasimangot, mga staff na mas magaling pa sa'yo. Kailangan lang talaga mga Kabs, team leader ka, habaan mo yung pasensya mo para mag-work ang team nyo sa isang trabaho, sa isang job site mga Kabs. At hindi yon masira. 2024 mga Kabs, nakasama ko ating mga kababayan Pilipino na galing sa Pilipinas. Galing sila sa agency na Prime World Manpower Services, Malate, Manila mga Kabs. Doon sila nag-apply. At yun mga Kabs, ang mga experience na binahagi ko sa inyo. Para sa mga kababayan na gusto mag-apply papunta dito sa bansang Saudi Arabia, sipagan nyo lang. Kung hindi man kayo matanggap ngayon mga Kabs, hindi pa siguro ang panahon, pero huwag kayong tumigil mga Kabs hanggang matanggap kayo, hanggang makarating kayo dito sa bansang Saudi Arabia. Ang natutunan ko dito sa bansang Saudi Arabia bilang OFW ay ang pagtitipid, pagsisave ng pera, kasi hindi tayo habang buhay mga Kabs OFW, hindi tayo habang buhay malakas mga Kabs dito sa bansang pinagtatrabuhan natin. Kailangan nating bumalik na sa Pilipinas pagkalipas ng ilang taon kapag tayo ay mahina na at hindi na natin kaya magtrabaho dito sa bansang Saudi Arabia. Ang naipundar ko dito sa bansang Saudi Arabia mga Kabs bilang housekeeping ay Nakapundar ako ng lupa na 70 square meter at nakapag-umpisa ako ng bahay na kalahati na hindi pa tapos hanggang ngayon. Pero at least mga Kabs, may naumpisahan ka at mayroon kang tatapusin. Yun ang kagandahan mga Kabs. Bago magtapos ang ating video, shout out sa ating mga kababayang housekeeping dito sa bansang Saudi Arabia at huwag mo na rin kalimutan mag-subscribe sa ating channel para manotify ka sunod ng mga video na aking gagawin. Maraming salamat sa panonood at suporta.